Good evening po sa ating lahat. Ayan. So ngayon nandito po ako sa Camella Meadows sa may Binangonan. Ayan, kasama ko yung Tareng! Si <laughs> Charlotte.
May audience siya ngayon.
Ayan. Sino yan? Si Mami Regine. So ngayon guys, may gusto kaming kainin. Ewan ko kung familiar ka di, familiar kayo rito sa ano, Mulberry. Ayan guys, madami pa guys. Mm. Lapangan kami ngayon guys ng mulberry. Sa dami nito, sino ang gustong humingi?
Bukas ng ibang
Ha? Ayan oh. Kanina pa yan kumakain guys yan. <laughs> Tingnan mo naman yan guys. Nakakain ng mulberry. <laughs> Yan. So ngayon, ipiplex ko ngayon sa inyo yung mulberry guys. Makikita nyo to sa gilid lang ng kalsada ng Camella Meadows. Hmm. Ang sarap guys oh. Ah. Mm, yung lasa. Matamis-tamis.
Hmm.
Matamis nga siya.
Titingnan natin kung may maasim.
Walang maasim.
Wala mga asip kami pinatas.
Kasi walang red eh.
Hindi mapula yun.
Ah, reduce cholesterol, blood sugar, and concerns.
Mm.
Daddy, ba't bagay sa'yo yan, no?
Mm, masarap.
Reduce cholesterol, blood sugar.
Matamis nga.
Huwag mo ubusin, pengi kami.
Ito yung anak ng blackberry. <laughs> Ano? <laughs> Blackberry ba? Yung anak. Kasi mal bilog yun eh. Yung isang berry-berry. Ito, mulberry. Yung isa, blackberry. <laughs> Cellphone yun. <laughs> Ano ba yung isang ano? Yun naman guys, oh.
Stop.
Ayan. Sisikainan kami ng blackberry. Eh, mulberry.
Okay,
<laughs> Ang sarap siya, oh. Promise, tingnan mo. Mm. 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 Pamilyar ba kayo dito sa ano na to? Sabi nila mahal to eh. Pero dito sa Binangonan,
libre lang.
libre lang.
Basta makapal mukha mo.
<laughs> Pakapalan ng mukha. <laughs> Yan oh, nang harvest niya. <laughs> Ay, pero masarap siya guys.
Titingnan na nga kami ng mga tao niyo.
<laughs> Ang sa
Nahihiya.
masarap. Ano, gusto nyo ba? Pumunta lang kayo sa Binangonan, manguha kayo. <laughs>
Mga kapas.
Kung may, kung makakapasok kayo sa Camella Meadows, sabihin nyo, Camella Meadows kami, mangunguha kami ng blueberry, eh, blackberry, <laughs> mulberry. <laughs> Bira na gano'n. Ayan, ma-violet, violet siya. Ano? Parang blueberry. Ay, blueberry, di ba? Meron. Yung blueberry, guys, bilog siya eh.
Blueberry, bilog. Bilog. Na maliit.
Ito, at saka medyo malaki yun eh. Ito, blue, blackberry, <laughs> ano, mulberry to.
Ang kahawig niya ay raspberry, pero siya ay pahaba.
Mm.
Ang raspberry kasi bilog.
Pero kaka-vlog mo, baka maubos mo to.
Grabe.
<laughs>
Grabe ka, ang dami niya. <laughs> Tingnan mo guys.
Baka kaka, kaka, kaka-vlog mo, maubos mo to.
Lapang-lapangan lang oh. Mm. Mauubos, ang dami niyan.
Malay mo.
Mm.
Talunin mo lang, oh.
Sarap talaga, grabe, promise. Mm.
Lalo na yung mga itim.
Mm. Ah, di ba?
Ang tamis.
Matamis na nga siya.
Dito tikman mo. Dito tikman mo din.
Parang, ano, tinan mo. Ito, pinapatikim ni Missus Subukan natin. Sing tamis daw ng pagmamahal niya. <laughs> Oh, alright! What maasim? May maasim pala ito guys. Maasim kapag may pula-pula.
Yung red, pag red, maasim na siya.
Ah, kapag ang mulberry, ma, ano, may, dito?
Parang siyang ano, kalasa siya ng Big Knife. Ito.
Ang mulberry kapag medyo mapula-pula siya, hmm, maasim.
Kalasa siya ng Big Knife. Ito.
Mm.
Sa'yo na.
Pero ito, ito kapag black, ayan, matamis.
Yung black, kaya black.
Grabe.
No, sa inyo, namula, namula daliri niyo, sa akin hindi.
Mukbang. Hmm, di ba mukbang kapag ano.
Saan ba kayo? Paano ba kayo humawak?
Tingnan mo, namumula. <laughs> Namumula yung ano ko, oh, kamay ko.
Namumula nga kamay mo.
Oh.
Sabi na ako, babae ay sinday.
Hmm, sarap talaga. Uy, thank you, thank you, thank you, thank you daw. Tingnan mo yan, kakakain ng mulberry, guys. <laughs>
Sabi ba naman niya, mama, may buhok, tatanggalin ba ko?
Grabe.
Hindi, flower niya kasi yan.
Sabi ko, hindi ah.
Ayan.
Flower niya na yan.
Maraming salamat sa suporta niya. <laughs>
Hindi, so, nakainom ka?
Ano, kung gusto niyo gusto niyo ng mulberry,
Tara na. Order na.
order na lang kayo. <laughs> O, o gusto niyo libre, pumunta kayo sa Binangonan, me, sa ano, Camella Meadows.
Mag-flex kayo kayo, lakbay ano, lakad.
Libre lang, nasa kalsada lang to, nakatanim.
Kaso nga lang, papasukin.
Kung makapasok ka. <laughs>
Makapasok naman.
Okay. Makapasok yan, magpaalam ka lang sa gwardiya.
Hmm.
Um,
Ayan. Ayan guys.
Tap.
Marami, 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 maraming salamat sa mga viewers natin dyan. Ito po.
Delikado sa pakainin na ano.
Oh.
Tumataas yung headache niya.
Thank you guys.
Adrenaline.
Ride safe.
Madami ka naman
Ride safe. Wala pala tayo sa ano ito.
Right, safe. Sleep well. Good night.
Joke lang. Sleep well pala. Ayan guys, ang ganda rito guys. Oh. Ayan oh.
Siya kakatapos nag, ano na.
Yan. Kala mo namamasyal lang guys eh, no?
Natatawa ko pinakain yung pula.
Diba? Hey guys, maraming salamat.
Ay, yung pula kasi malakas sa bigla talaga ang lasa niya.
Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye kayo! Bye-bye sa mga supporters natin! Oh, mga blueberry, eh, ah, mulberry, ano,
Babush! Ano?
Girls, mga mul mulberry girls.
mukbang. Mulberry mukbang. Yan, dami guys.
Sarap.
Eh.
Pag ginom siya, may nakawig siya.
Ah, mm, yan. Puno ng mulberry. <laughs> Bye-bye guys. Thank you.
Nakakawig sa